Hello guys! Guys, tandaan nyo to ha. Yung mga nagtatrabaho sa company dyan na laging sumasakit to. Ito, kasi ganyan yung naranasan naming mag-asawa, yung sa asawa ko eh. Akala namin frozen shoulder kasi una nagpa-check up kami sa Kubota. Sabi, ano daw, kung alam daw namin yung ospital na sa buto doon sa Sakugi. Kaya nagpunta kami doon. In-x-ray ngayon. Sabi, yun nga, frozen shoulder. Yan, frozen shoulder. Ito, ganyan-ganyan. Hanggang tumatas, hindi niya na ma- maitaas to. Oh, di, hindi na maitaas. Hanggang therapy ng therapy. Hanggang tatlong buwan yun. Sabado, Sabado, Sabado. Every Sabado. Three months yun. Hindi na yan maitaas yan. Hirap na siya. Hirap na siyang mag-ano nito. Kasi yung pala, yung ugat nito, na nandun sa may baga, barado na. Gawa nung chemical na galing sa company, yung trabaho. Oh. Di syempre, hindi namin alam yun kasi ito lang in-x-ray. Yung pala, dapat pag sumasakit na to, ipa-x-ray nyo agad ang baga nyo pag hindi kayo nagpapamedical dito sa Japan. Pa-x-ray nyo ang baga nyo. Kaya ako noong time na yun, nagpa-x-ray ako agad kasi syempre kasama ko siya sa bahay. Sabi baka mahawaan daw ako kasi may virus, keso ganyan. Wala naman, matibay talaga ako, apat na buwan yun. Tapos sabi gano'n, January, February, March, humiga na yan, nanghina na, dahan-dahan pumapayat hanggang naabot niya yung fifty-eight kilos. Nung fifty-eight kilos na siya, doon yung nakita nila ate na pumapayat na pumapayat, pumunta na kami ng ano, Kanye, ay ano, Kainan View Inn sa Malaki. Hindi na siya pinalabas ng ospital. Tapos hindi na siya pinalabas ng ospital, sabi ganun sa kanya, lung cancer. Yun, unang sabi, kaya iyakan kami doon. Tumawag na ako sa nanay tatay ko. Ma, sige, may lung cancer daw, kasi ganyan. Nung pangalawang ay Lunes yun, Sabado yun, Linggo. Lunes, nalaman namin na papunta pa lang sa lung cancer pala. No, ibang doktor na ang nagtest. Pero, in-schedule na siya ng pangatlong araw, pang-apat, umaga, in-schedule na siya sa cancer center para maagapan. Nagoya. Inilipat siya ng ambulansya ngayon. Tatlong araw lang siya dyan sa ano, Kainan Hospital. Inilipat na siya ngayon doon. O, di, forty, ang sabi ng doktor, two months. Eh, naging forty-three days lang siya doon. Kasi mabilis lang daw naagapan. Bilis. Pero Diyos ko, kung hindi siya inalis ng company, patay yan. Mahal pa siya ni Lord. Kasi sabi ni Doc, baka one week lang ang katabi mo, hindi mo alam na matay na sa higaan. Kasi, yung pala nung time na yon, meron na siya nararamdaman, hindi niya sinasabi sa akin, yung hirap na siyang huminga, hirap na siyang lumunok. Kasi nga, yung oxygen mo, ubos na. Kasi itong isa, ubos eh. Ubos yung kabila. Kumbaga itong kabila, ganyan na lang siguro ang tira. Pero ito, buo. Ito yung lungs, di ba? Oh.
Kaya ito, ngayon, thank you Lord, para siyang bagong panganak, buo na to. Buo na yan, buo, buo na yan, malinis. Grabe ang Japan. Nine months yun nagamutan. Yung chemopil na yun, yun yung pagsusuka niya, pagduduwal niya, pagdidilim niya ng mata, panginginig niya. Ay, grabe pinagdaanan niya.